Matagal na nating kapanalig si Hitano Danaya. At maski ako'y may napapansing kakaiba sa iyong mga kinikilos.
At maniniwala ka sa salita ng isang Ivdre.
Kung hindi makikinig si Pirena kay Hitano, marahil ako ang pakinggan ninyo. Kasama ko sa labas ng Lereo ang katawan ni Avria, na siyang nagsasabi at nagpapatunay na siya ang aking tunay na apoy, na isang bagay mong hindi-hindi mo magagawa dahil hindi ikaw ang tunay na danaya.
Ngayon, paratangan hindi ako ang tunay na danaya. Magpapahawak ba sa akin ng brilyante ng lupa o ng hangin kung hindi talaga ako totoong tagapangalaga?
Pagmasdan niyo mga diwata,
Isang mafarka!
Ang totoong danaya ay may kakayahang gamutin ang kanyang sarili.
Morfresa! Hitano! Laban ba ang gusto mo? Tignan natin ang kapangyarihan manggamot sa nilalang na hindi na nabubuhay. Encantado Morfo, Awak Dukan.
Ah!
Padavio Tesa Panggona! Kami ang kaharapin mo, Warka!
Para sa tunay na danaya!